Ayan po mga bish, ayan, magandang tanghali, ayan. Ah, ano po ngayon pa rin po mga bish, hindi pa po gaano humupa yung ulan at ayan po, ah, patuloy pa rin po umuulan. Then, ah, dami na pong binabaha na lugar sa ibang lugar. Ayan po, nandito po ako sa aking ano, ayan, lakas pa rin po ng ulan sa aking mga halamanan. And then sisilipin ko po mga bish yung bubong sa aking kwarto kung tumulo pa ba po ba o hindi. Oh my God. Nako. Tumulo pala dito, George.
Ito lang pusa.
Kuha ka, kuha ka muna walis nunap, dali.
Ang pusa.
Oh, dandahan ha. Abot mo nga muna walis, George. Ako na, ako na. George! Ako na. Huwag ka nang bumaba ha. Kuha tayong walis. Hindi madulas. Baha na doon. Ang ano doon sa may ano? Yan, kumuha tayo ng walis. Baha doon sa bubong.
Ha?
Baha.
Saan?
Ay, yung ano, tulo.
Ano
Oo. Sigurado yun doon ng ano kabinet sa baba. Basa yun. Ayun po mga bis, oh. Meron po yung bubong sa kwarto namin. Kaya ito kasi may ano. Ay. May ipon yung tubig dito mga bis. Alis, hindi! Ayan, ayaw umaw, umano, oh. Ayaw tumagos. Madulas ka dyan, nak. Nalis ko na. Naipon ang tubig dito. Basa na yung kwarto doon. May tumulo pa pala dito. Akin na nga yun, Jay. Yung balde maliit, Jay. Ayun ang balde ko maliit, oh. Dali. Yung balde yan. Hindi, yung isa. Yung isa yan. Akin na. Madilim dito mga bis. Dahil, ano, ma walang ilaw. At makulimlim din talaga. Lagyan natin yung tulo dito. Balde para dito tayo sa loob. Yung ako magandang upuan para ano, may masandalan to. Ay, wala na. Bulok na, oh. Bulok na. Yan ang lakas ng tulog mga bisyo. Uh, winawalisan ko muna ng patuloy ngayon yung bubong namin dahil tumutulog ko sa baba sa kwarto namin. Kaya, ayan, ito pinakatulog akong walisan. Kasi, ano po ito eh, yung tawag ito yung ang third floor na ginawa ko, may sahig siya ng bubong na diretso sa kwarto namin. Kaya, ayan, naipunan ng tubig dahil tumulo. Kaya, ayan, patuloy ko pa rin walisan. Kasi, ang lakas talaga ng ulan mga bis, mga, mga, mga bis.
Tapos may kasama pang kulog, oh. Salamat. Ang lakas ng ulan at ang lakas, may kulog na kasama. Kulog at kidlat mga beshi. Okay, natagos talaga sa kwarto yata niya. Ito, tumagas sa kwarto? Ayan po, guys, hanggang dito na po ating video. Bye po. God bless you all po at mag-ingat po tayo lahat. Bye. God bless.